Camping po.
Ito ang ano?
Raw camping.
Raw camping. Nasaan tayo?
Said I'll die for you. Will you believe me when I'm gone? Said I'll cry for you. Will you believe when I'm dried up?
Ungkang man kita dyan. Kaya? Kaya? Chu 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 door. Door.
Where are we going?
Boom! Where are we going? Alat mo na. Uto, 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 last na. Ano, ano, ano.
<laughs> Kung paano na daw siya magsakay. Pagal ka na, boy.
Okay. Oh, si Daboy na yan. Sigurado ako si Daboy na yan.
Nice experience, guys.
Nice experience.
Yes, sir.
Rough road. Ginawa nating um, rough camping.
Rough, rough camping. <laughs>
Ginawa nating, ang tawag doon? Ginawa nating pang off-road yung mga sedan.
Mga sedan.
Grabe. Grabe tong experience na to, guys. Ayan. Kumusta? <laughs> Kumusta?
Rough camping.
Ayos, ayos.
Ayos, ayos, ayos.
<laughs> Bakoro camping.
Ano yan, ha?
Bakoro camping. Rough camping.
Tagaro kasi birds.
<laughs>
<laughs> Tara, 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 tara. So, promise, promise, sulit sa spot. Okay, tara, tara, tara.
Dirty face and a broken screen. It's all that's left of me. Trying harder every day to make you see, to make you see me.
Mm. Good morning, good morning. Ayan. Wow. Morning. Good morning talaga. Time check. Magsi six thirty na. So, ayan, papakita ko sa inyo muna kung Saan tayo natulog kagabi? Ayan, dito ako natulog kagabi. Dito si The Boy natulog kagabi. Nasaan kaya si The Boy? Nag-ikot-ikot ata siya. Ayan, tapos dito si na Chef John, si Mads, dito natulog sa tent. Lumipat ako siguro ng uh, madaling araw dito sa sasakyan kasi sobrang lamig. Pero bumalik lang din naman ako. Ayan, tignan nyo ang view natin. Ayan, ito yung view natin. Pag-ising natin, sobrang ganda. Diba? Yan yung Mount Isarog. Tapos andun yung araw. Good morning indeed. Ano?
Darkness follows me. It leaves me hanging on your songs. Did I wait too long to make you feel like you belong? Dirty face and a broken screen, that's all that's left of me. Trying harder every day to make you see, to make you see,
Ayun sila mami naka-tricycle. So maghahatid daw sila sa palengke ng itlog.
to make you see me,
Meron dito silang um, parang farm ng mga ng itlog, manok, um, tsaka mga pugo.
see me,
So ayun, tinanong kami kung ano daw gusto naming um, lunch.
see me,
So uh, nagpasabay na lang kami ng galunggong uh, sa market para mamaya darating kami siguro dito kasi pupunta kami ng um, falls.
see me.
Uh, doon kami maliligo. Tapos babal uh, babalik kami dito mga siguro early afternoon. So ayun, um, magluluto na lang ulit pagbalik. Late lunch na lang ang mangyayari. So ayun, ngayon nagpa-prepare si Chef, uh, si Chef dyan ng uh, dadalhin natin doon. Chef!
Oh.
Ang dadalhin natin doon sa falls?
Sarili natin.
<laughs> Consistent. Consistent ah. Siya naman consistent, chef. Sarili natin at saka buldak. Okay, good. So ayun, first camping natin dito sa Cam Sur. Sa wakas, hindi na lang tayo sa Sorsogon, hindi na lang tayo sa Albay. Meron na tayong experience sa Cam Sur. So nandito tayo sa The Isarog Farmhouse. Pag ginugol nyo yung The Isarog Farmhouse, ituturo kayo dun sa uh, daan sa may Pili Diversion. Unfortunately, kailangan namin bumalik kasi alam nyo naman, ang sasakyan natin sobrang baba and may mga parts nung daan na sobrang malubak and um, sobrang lalalim na and hindi kaya nung sasakyan natin. So kailangan nating bumalik. Dumaan kami sa may Naga. Hinanap namin sa Google Maps yung mga daanan, pwedeng kung saan pwede lumusot. Ayun, may nakuha kaming daan sa may Naga and mas okay yung daan. Well, almost the same, pero ayun, may mga parts na sementado, may mga parts pa rin na dadaan ka sa gitna ng farm ng maisan, gitna ng farm ng palayan, pero dinadaanan siya ng mga lokal, ng mga motor, pero kinaya nung sasakyan natin. So, mahirap yung daan papunta dito, pero ito yung parang, alam mo yun yung sinasabi kong um, mahirap yung daanan, pero pagdating mo dun sa spot, sobrang worth it. Tingnan niyo yung view namin. Ayan no. Lahat yan, kalamansi. Marami sila dito mga tinanim. Paiba-ibang uh, tinanim. Pero dyan sa may open field nila, mostly kalamansi. Meron din silang farm ng um, mga itlog dun. Ang tawag nila dito sa, ng itlog is sogok. So, ayun. Maya-maya lang, nagpe-prepare lang sina Chef John, sina Mads, tsaka sina The Boy. Um, pupunta tayo sa may falls. Nasa forty-five minutes to one hour trekking. Depende sa kung gaano kayo kabilis. And ayun, kasama natin si Kuya Larry. Siya ang Vice President ng tribo dito. So, sa tingin ko kailangan natin magpasama sa um, lokal para mas mabilis tayo makarating, para mas safe yung um, pagpunta natin. So, hindi tayo makakagambala, alam niya kung saan yung mga daan. And hopefully, maganda din syempre yung ina-expect nating falls na pupuntahan. Doon na kami maliligo and siguro balik kami dito ng mga early afternoon. Magle-late lunch na lang kami and yun, update ko kayo.
Trying to set the bar so low that no one ever trips. Talk about a people pleaser. I'm getting pretty good at being the one to call it quits. 'Cause running away is easy.
Ganda! Ngayon,
Feel like I should, but don't want to.
<laughs> sabihin nyo sa akin
Wide awake at night, counting the stars and changing my mind too.
na ayaw nyong pumunta sa mga lugar na ganito. Yan.
Thought we're special, but we aren't.
Oo, hi kuya. Yan, si kuya, guide namin.
Barangay Tanod kang Tinangis po.
Oh, Barangay Tanod ng Tinangis, si kuya.
Tinangis.
Yan. Pwede tayong mag-igib ng tubig. Um, dyan. Medyo malayo na ang na trek natin. Siguro ko mga five to six kilometers na. And ito ang last na bahay dito. Last na bahay dito sa may falls. Ayan.
Ang sarap ang tubig, boy.
Kaya nga ni, gusto ko ka na ah.
You're the most special thing that I got. This doesn't feel right. I'm reading the signs. I think that I love you. Oh, you're not gonna invite, but I still let you in. Oh, I'm breaking the cycle. Where to begin? There's no way that we're both gonna win.
Iba ang hamis kang tuba mi didi.
Ano na na? Gano man kamis?
So tigtataranga baga. Grabe.
<laughs>
Gigabit mi ito pambukayo.
Pambukayo.
Ini si masunod na boy lalo.
Ay sus! Dae. Dae.
Ara mo egdi sir sa lugar mi.
Um.
Ang tinampo mo, ang tinampo mig di mamis.
Ano tama po?
Ta Sugar Road baga.
Sugar Road.
Mm, so
Hindi.
Sugar Road.
Say that you're not ready to
Iyo.
Sorry.
commit.
kaya nga Tagalog yung mga tubo.
Oh, Sugar Road. Sugar Road. Na tinatanga yan. Pag ano.
Ang sasakyan namon digdi, Rolls Royce.
Royce Royce.
Yes.
You should have known what you had when you had it.
Taga na sir, oh.
Uh, ayan. Yan, nag ano, nag-gin sinda kuya. Ako di ako mainom ngunyan. Ta medyo medyo matarik para sa kuya ang agihan. And as we all know, pirming ano, prone kita sa slide. <laughs> Pirmi ako kuya pag nagka-camping, halos pirmi ako na, na sa slide. Kaya mm, oo.
Breaking the
Ah, inimbitaran ko man po sa gabos Na so gabos pong so gabos na gusto magdisamuya mm. uh, sa Barangay Tinangis, uh, Tinangrawan Falls. So gabos gusto pong magdi samuya na gusto ma-experience ang Tinangrawan Falls. Sa samuyang pigorgulyo ng samong barangay.
Mm.
Ah, pag nagdi po kamo samuya, anapon lang ni po di po kami ni Manila ring kaya. Tapos is Efren Orbita po, barangay Tanod kang Tinangis po, alias Boy Bawang, anapon kami pa ang mga guide sa indo, hindi.
Yes.
Sip na sip po, po kamo igdi na ma, igdi na mo.
Very good.
Tapos po yan, dapat po, pag nag-igdi ka mo, mag-update ka mo sa mga, tadli pang libreng tinulang manok.
Uy, sus, yan!
Eh.
Saan ka nakahanap kay may
Pinasiram-siram mo man pare ay.
<laughs>
Pag-aaral daw kung kayan.
Duman niya kita sa Tinangis.
Yes.
Kaya may ano na lang.
Mapara muna kita sa kapitbahay ta bago ta kuwaon sa manok.
Sir, oh, eh, paano ko sir, itong number sir, itong number.
Okay. So ini si Kuya Larry. Ini ang barkada ta digdi sa ano nga ning lugar ni Kuya para ano?
Tinangis.
Tinangis.
Anong tinangis?
Tinangis. Zone three.
Zone three.
O sa ano,
Upper Lampog.
Upper Lampog.
Upper Lampog.
Yan. Sila Kuya Larry, yan si Kuya Henry, yan ang mga barkada ta digdi.
Boy, Boy Bawang, Efren Orbita,
Si Boy Bawang. Yan, si Kuya Efren.
Barangay Tanod kang Tinangis, sir.
Yes.
Ako apelyido ko Kaya.
Yan. Kaya. Kaya pirmitang kaya.
Kaya.
So,
The dust between the stars. Count the footsteps, count the time. Before you know it, this will all be far behind. Count the people that you love. Think of everyone who's ever picked you up. Say what you're scared to say. It won't make you live.
So yan po napapala ng <laughs> pakulkid na hiker.
ito bagay ito, so ano, papuntang Manila.
Sabi niya, Spartan lang, sapat na.
It's not a weakness. It's not a weakness.
Oo.
It's the storm that I.
But the view,
It's the scars that make a life.
eh, worth it.
Not a weakness.
Kamso.
It's not a weakness. You're the air and you're
Si Kuya Larry, siya yung kasama natin, siya yung nag-guide sa atin papunta dun sa falls. So, si Kuya Larry ang Vice President ng mga indigenous people dito sa um, Isarog. Anong grupo niyo, Kuya, dito sa Isarog? Anong tawag nung group niyo ng indigenous people?
Mga ano, mga tribo.
Oh, mga tribo.
Mga ano kami, itong Simaron eh, Simaron.
Simaron. Yan.
Agta Simaron. Agta Simaron.
Agta Simaron. Yan. So si Kuya, si Kuya Larry ang Vice President doon. So
Kumbaga ano, vice chieftain ako.
Vice Chieftain. Ayun, ayos. So ang mga Simaron, di ba kuya, halo na siya ng purong um, agta.
So kaya inapod na ano Simaron, pa, ang ginag ang ginikanan puro.
Mm.
O ang Simaron, kumbaga ano na yan eh, mestizo na.
Puro.
So may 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 oo, mestizo.
Mestizo. Yung mga mestizo na tayo. <laughs> Mm.
Kumbaga may dugo na lang na talagang mm,
Puro din. Mm, halo na. So dito kuya, sa, sa pag-aakyat tayo sa, for example, dun sa Busay,
mm,
kailangan talaga ng guide.
oo.
Bakit kailangan ng guide?
So para sa protection nila, para walang disgrasya.
Mm. Mm, alam kung saan dadaan. Mm.
Oo, kasi kung kayo-kayo lang, so magkakaligaw-ligaw kayo.
Mm, mm.
So kahit may daan dyan, pagdating na kasi dyan sa sentro ng kabundukan na yan, ang dami ng daan dyan.
Mm.
So hindi mo na alam kung saan ka nalalabas pagbalik mo eh.
Mm. Akala mo nasa gilid ka pa, yung pala nasa gitna ka na ng bundok.
Oo. Kaya pag wala kang guide, maliligaw ka dyan.
Oo. Oo, tama.
May posibilidad ka pa na mahulog sa mga creek na matataas.
Mm, oo, na, mga dinaanan din natin kanina.
Mga oh, bangin.
Oo.
Yung dinaanan natin kanina, mabababa pa yon.
Mm.
Tingnan mo naman yung mga lalim ng creek na ano.
Mm.
So mga bangin yan.
Bangin na yan.
Mm-hmm.
Etong mga gitna, eh, tuturo ko sa camera yan, mga gitna na yan.
Mm-hmm. Yan, mga gitna na yan.
Yung pinuntahan natin kuya, tama ba? Itong part na to, ito, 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 ito.
Ayan yan. Itong pinakagilid na ito, pabilog na ganyan, no?
Yan, oh. Oo.
Parang kawa siya.
Yung parang kawa.
Galing tayo doon.
Mm, so nandun doon na yung napunta namin kanina.
Oo.
Kaya sobrang tagal, mahirap, mal- malayo, aakyat, bababa, putikan.
Mm.
Pero pagdating mo dun sa falls, ayun, nakita nyo naman yung video natin. Sobrang ganda. Kuya, pwede pa kami bumalik dito.
Oo naman. Uh, welcome kape dito. <laughs> Ah.
Yan. Thank you, kuya. Bax. Yun.
There's a cemetery somewhere for all your dreams that died. There's a million dusty headstones marking every unlived life. For the vagabond, the family man, the doctor in your parents' plan, the unexamined second chance, the old give it one more try. Here I am getting stoned and staying in, thinking about the life I've lived, or rather all the ones I didn't.